Ilang mambabatas naman ang nagtanggol nga kay Pangulong Duterte, kabilang dito si Bayan Muna Party List Representative Carlos Zarate, nakasama po natin ngayon dito sa studio. Good morning, sir.
Good morning, Cheryl.
Okay. Um, uh, although kinlaro na nga po ng uh, Malacanang ano, na it's not intended as an insult, pero calling the President of the United States ng S O B, eh, ano po ang uh, sa tingin nyo ay ibig sabihin niya doon?
Mm. No. Well, uh, knowing the president, no, uh, it's more of parang part na expression na yun, no, pag nagalit siya dahil uh, parang may pang-iinsulto rin na dumating sa kanya, no, when you are being lectured on something na uh, alam naman natin ang history din ng Amerika pagdating sa Pilipinas, no, kaya minention niya yung six hundred na namatay na mga Pilipino, mm-hmm.
Mhm.
the Bud Dajo. Actually, he was referring to the Bud Dajo massacre in Magin, in uh, Jolo, no?
Mhm.
Uh, kung saan at the turn of the century, pinatay ito ng mga Amerikano, no?
Mhm.
And sabi, uh, this, to, uh, parang it, that's hypocrisy for America to lecture on him, no?
Mhm.
At uh, sa tingin ko, kaya tama rin yung ginawa ni Presidente, no? Na tumayo ka bilang leader ng isang bansa na hindi ka uh, tau-tauhan na lang, no? Ng uh, former colonizer mo hanggang ngayon.
Mhm. Mhm.
Parang kasi, ngayon kasi yung treatment sa Pilipinas.
Mhm. Mhm.
We are still a colony of America and uh, pagdating ng mga major na usapin, nilelekturan tayo ng Amerika kung ano ang gawin natin.
Naiintindihan po natin na ipagtatanggol po niya, no, yung ating bansa, pero using those words, yung po ba ay akto ng isang uh, pangulo? Well, you've known him for thirty years, ano? Um, ganun po ba talaga magalit ang isang uh, Rodrigo Duterte?
Uh, that's uh, what you see is what you get, no? Sabi nga nila, ganun na talaga yung uh, Pangulo, no?
Mhm.
And if you want to uh, change, kung baguhin mo man siya ngayon, uh, at the age of seventy-one, I don't know, no? But uh, ang tingin ko din, Cheryl, uh, uh, mas mainam na tingnan natin yung esensya ng sinasabi ng Pangulo, no?
Mhm.
Uh, I'd rather uh, na pakinggan natin ng isang Pangulong probably from time to time ay uh, uh, merong mga sinasabing cuss words, no? Than mga magaling nga sa diplomasya pero binebenta naman ng ating bansa, no? Uh, mga modern buen caminos na sinasabi nila, no?
Mhm.
So I'd rather have a General Luna, no, na na <laughs> nagagalit, nagmumura, pero pinagtatanggol ang uh, soberenya ng bansa, pinagtatanggol ang interes ng mga Pilipino.
Mhm, mhm. Mhm. <laughs> Na nagmumura din. <laughs> Naintindihan ko po yung sinabi niyo nga mas intindihin po natin yung essence ng sinasabi ng Pangulo. Pero kasi po ang pinag-uusapan natin dito ay international audience na, di po ba? Katulad ng uh, sinasabi po ni Baha na yung, yung pong diplomasya, kailangan po talaga ng guidance ni uh, Pangulong uh, Rodrigo Duterte on this. At sabi pa nga po ni uh, Congressman uh, Erice, ano, ay kailangan po ng Pangulo ng anger management.
Erice.
What's your take on that?
Uh, but uh, from time to time, kailangan magalit ka rin, uh, Cheryl, no? Lalo na uh, ang Pilipinas, no?
Mm-hmm.
Uh, na sa napakaraming panahon, no? I think this is the first time that we have a leader, a president na talagang tumatayo, no? And alam naman siguro ni Presidente ito, no? Siguro he will have uh, to make some adjustments, no? Uh, kasi yun yung first niya na uh, parang foreign travel, no?
Mm.
But uh, uh, sa tingin ko, hindi lang tayo ang mag-a-adjust, no?
Mm-hmm.
Mag-a-adjust rin itong mga halimbawa ang Amerika, no, na nasanay na na mga presidente ng Pilipinas ay talagang uh, lumuluhod, no, uh, sa Pangulo ng Amerika, no, or sa, sa Amerika, no?
Mm.
So, ang importante nga sinasabi ko dito, ano ba yung pinaglalabang uh, punto ni Pangulong Digong Duterte, no?
Mm-hmm.
Ito yung pinagtatanggol niya ang interest.
Mm-hmm.
And he said, I, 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 ang ginagawa lang naman ng Pilipinas ngayon is we are crafting our own independent foreign policy in dealing especially with America and China, no?
Mm-hmm.
Uh, alam naman natin yung kung natuloy man yung meeting nila, isa sa malaking usapin doon, halimbawa, ang West Philippine Sea na gusto ring uh, pumapel ng Amerika, especially after the arbitral award, no, na pabor sa atin.
Well, hindi pa naman daw po talaga nasasara yung pinto, ano, posible pa rin dahil magkikita po sila sa gala night mamaya.
Ah, yeah. Mm.
So baka makapag-usap naman po.
Mga may, baka may mga informal talks na mangyayari.
At saka lalo na kung ka, yung mga pong pagdating sa lao ni Pangulong Duterte ay medyo lumambot na yung kanyang mga pahayag.
Mm-hmm.
Ayun po.
Mm-hmm.
Sa ilalim po ng uh, tinatawag na doctrine of auto-limitation po, ay pwede raw alamin ng Amerika ang status po ng human rights sa bansa.
Mm.
Um, kapalit po ng mga bini, binabanggit po nitong tulong, sapat po ba itong uh, basihan para magsalita ang Amerika tungkol po sa atin?
Yun naman palagi ang ginagamit ng Amerika, no? Uh, yung foreign aid nila, no? To check on the activities daw ng mga uh, presid- ano, mga opisyal ng Pilipinas, no? Pero ang sinasabi nga natin, uh, parang itong naging ano lang nila eh, uh, cover, no?
Mm-hmm.
Uh, pero ang tutunguhin niyan, ang pagsusulong pa rin ng kanilang interest talaga, no? Kaya nga, uh, hindi naman natin sinasabi, no? Kami, halimbawa sa Bayan Muna and Makabayan Bloc, we are engaging the uh, administration.
Mm-hmm.
We continue to be constructive, especially sa usapin halimbawa ng extrajudicial killings, no?
Mm-hmm.
And even the pursuit of neoliberal economic policies ngayon, no? But uh, sabi nga natin, hindi pwedeng gawing uh, excuse ito, no? Para ituloy-tuloy yung uh, treatment, no, ng Amerika sa atin na parang colony pa rin nila tayo magpahanggang ngayon.
Um, hindi po man natuloy yung uh, bilateral meeting ni na Obama at Duterte, ay may mga nakausap din naman po mga leader na um, uh, si Pangulong Duterte. Bilang po mambabatas, gaano po kaimportante yung mga ganitong international summit tulad po ng ASEAN sa bansa?
Well, importante ito dahil we have to have good relations, no?
Mm-hmm.
Uh, sa mga, especially sa mga kalapit na bansa natin, no? Uh, both economic and political uh, relations, no? And of course, dahil uh, ang ating ekonomiya ay nakatali rin, no, sa ekonomiya ng uh, uh, mundo, no? So kailangan lumugar tayo rito, no? Paano ba ang Pilipinas ngayon uh, magsusulong kahit na sa usapin ng ekonomiya. Dahil in the past naman, talagang sunod-sunod lang tayo sa dikta ng mga malalaking bansa, no?
Mm-hmm.
And now, uh, I think the president is also thinking, not only politically, no, even economically, paano ba lulugar ang Pilipinas? So, importante rin na uh, makisalamuha, no, sa, lalo na sa mga ganitong mga conferences.
Hmm, Before I let you go, balikan ko lamang po yung kung paano magalit si Pangulong Duterte.
No.
Since you've been friends for thirty years, um, baka po may balak po ba kayong uh, masabihan or uh, i-advise man lang na hinay-hinay lang?
Well, in our engagement with him, no, uh, pinapaabot naman natin yan. Yes. Pero sabi ko nga, uh, ganun na ang Pangulo, no?
Pero paano niya tinatanggap yung ganong puna?
Well, he is very, ano naman, receptive, no? Uh, at kaya nga, kung nakikita mo, pag nagkakamali siya, ay inaamin naman din niya, no?
Mm.
It, yun din yung isang uh, bahagi ng kanyang personalidad na pag alam niya na may na, na bitawan siya talagang maling-mali, ay talagang humihingi naman siya ng paumanhin.
Mm-hmm. Marami pong salamat sa inyong oras and good morning po muli, sir.
Good morning, Cheryl. Maraming salamat.
Yan po si Bayan Muna Party List Representative Carlos Zarate.